Kanina habang ako ay nagdarasal sa madaling araw, nagpakita sa akin ang Birhen ng Lourdes ng isang panalangin na magbabago sa inyong buhay sa loob ng 9 araw. Ang nakita ko ay umuga sa aking kaluluwa, at alam kong ito ang panahon para ibahagi sa lahat kayo na nanonood. Ang panalangin na ito ay magdadala ng milagro sa inyong pamilya, magbibigay ng kapayapaan sa inyong puso, at magbubukas ng mga pintuan ng biyaya na hindi niyo inaasahan. Ito ang lihim na matagal nang inilalaan ng Birhen ng Lourdes para sa inyo. Huwag kayong mag-atubiling maniwala dahil ang kapangyarihan ng Diyos at ng kanyang inang si Maria ay walang hanggan. Manatili kayong nakatutok dahil bago ko sabihin ang lahat, kailangan niyong maunawaan kung bakit ito ang pinakamahalagang panalangin na maririnig ninyo sa buong buhay niyo. Kayo ay makakatanggap ng hindi pangkaraniwang biyaya. Ito ay para sa lahat ng nanonood ngayon, lahat kayo na umaasa, lahat kayo na naghahanap ng pagbabago. Nakikita ko na kayo ay may mga pinapasan na mabibigat, mga suliranin na tila walang katapusan, at mga pangarap na tila malabo ng matupad. Ngunit ang Birhen ng Lourdes ay naghahanda para sa inyo ng isang bagong simula, isang liwanag na magliliwanag sa inyong dilim. Ang mga tapat na deboto tulad ninyo na palaging nagko-comment dito at nagpapahayag ng kanilang pananampalataya, ang mga taong ito ang unang makakatanggap ng biyaya. Ang Birhen ay nakikita kayong naghahanap ng tulong, naghahangad ng kaligtasan, at nananampalataya ng buong puso. Ito ay para sa inyo, sa bawat isa sa inyo. Ang banal na kasulatan ay nagsasabi na humingi kayo at bibigyan kayo, maghanap kayo at makakakita kayo, kumatok kayo at bubuksan kayo. Hindi ito basta-bastang pangako. Ito ay isang paanyaya mula sa Diyos na pinatutunayan ng mga mensahe ng Birhen ng Lourdes kay Santa Bernadette. Sa aking paglalakbay sa Lourdes, nalaman ko ang lalim ng pananampalataya na maaaring maghatid ng himala. Ang mga himala ay nagpapatunay na ang Diyos ay buhay at nakikinig sa ating mga panalangin. Ang Papa ay nagturo na ang MarianDevotion ay isang makapangyarihang paraan upang lumapit sa Diyos at matanggap ang kanyang habag. Ang mga santo ay nagsasabi na ang pagdarasal ng Rosaryo at paglapit sa Birhen Maria ay nagbubukas ng mga pintuan ng langit. Ngayon, may mga nanonood dito na nahihirapan sa sakit. Ang inyong katawan ay nanghihina, ang inyong pag-asa ay kumukupas. Mayroon din sa inyo na nawalan ng trabaho, ang inyong pamilya ay nagugutom, at ang bukas ay puno ng kawalan ng katiyakan. Sino mang hindi makatulog sa problema, sa takot, sa pangamba sa kinabukasan, ang mga gabing puno ng pag-aalala, alam kong nararanasan niyo ito. Lahat kayo na dumaan sa pagsubok, sa pagkabigo, sa pagkawala ng mahal sa buhay, o sa mga relasyong nasira. Ito ay mangyayari sa bawat nanonood, kayo ay gagaling sa 7 araw. Hindi ito biro. Ang inyong buhay ay magbabago sa 21 araw. Ang lahat kayo ay makakatanggap ng biyaya sa 14 na araw.
Ito ang pangako ng Birhen ng Lourdes sa lahat ng magtitiwala. Ang inyong pananampalataya, mga mahal kong kapatid, ay hindi lamang para sa simbahan o para sa mga formal na okasyon. Ito ay dapat na maging bahagi ng bawat sandali ng inyong buhay. Sa panahon natin ngayon, puno ng ingay at kalituhan, madali tayong mawalan ng koneksyon sa ating pananampalataya. Ang mga problema sa trabaho, ang mga hamon sa pamilya, ang krisis sa ekonomiya, lahat ng ito ay maaaring magdulot ng matinding pagsubok. Ngunit ang Birhen ng Lourdes ay nagtuturo sa atin na ang panalangin ay hindi lamang isang simpleng paghingi. Ito ay isang pakikipag-ugnayan, isang pagpapahayag ng pagtitiwala, at isang paraan upang maging bahagi ng banal na plano ng Diyos. Ang pagdarasal ay hindi lamang magbabago ng mga sitwasyon sa labas ninyo, mas mahalaga, babaguhin nito ang inyong puso at pag-isip. Kapag tayo ay nagdarasal sa Birhen Maria, lalo na sa Birhen ng Lourdes, tayo ay lumalapit sa Kanya na may pagtitiwala, tulad ng isang anak na lumalapit sa kanyang ina. Si Santa Bernadette, isang simpleng batang babae, ay nagpakita sa atin kung paano ang kababaang loob at pananampalataya ay maaaring magbukas ng mga pinakamalalim na hiwaga ng Diyos. Ang mga problema ninyo sa modernong panahon, ang stress mula sa social media, ang pressure sa trabaho, ang kalungkutan dulot ng pag-iisa, lahat ng ito ay maaaring gamutin ng kapangyarihan ng panalangin. Ang Birhen Maria ay nakikita ang inyong mga luha, ang inyong mga paghihirap, at nais niyang tulungan kayo. Ang paglapit sa Kanya ay hindi lamang magbibigay ng solusyon sa inyong problema, kundi magbibigay din ng kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang banal na kasulatan ay puno ng mga aral tungkol sa kapangyarihan ng panalangin. Sa Mateo 7:7, sinasabi, "Humingi kayo, at kayo'y bibigyan, maghanap kayo, at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo, at kayo'y pagbubuksan." Ito ay isang direktang paanyaya sa lahat ng mananampalataya. Hindi ito para sa ilan, kundi para sa bawat isa sa inyo na may pananampalataya. Ang mga turo ng simbahan ay patuloy na nagbibigay diin sa kahalagahan ng panalangin, lalo na sa pamamagitan ng Birhen Maria. Ang mga mensahe ng Birhen ng Lourdes ay malinaw: manalangin, magpenitensya, at magbalik loob. Ito ang tatlong haligi ng espiritual na pagbabago na nais niya para sa inyo. Ang buhay ng mga santo ay nagsisilbing patotoo sa katotohanan na ito. Alalahanin niyo si Santa Bernadette, na sa kanyang pagiging simple ay nagpakita ng malalim na pananampalataya sa kabila ng pagdududa ng iba. Ang kanyang pagtitiwala sa Birhen Maria ay nagbunga ng mga milagro sa Lourdes na patuloy na nagaganap hanggang ngayon. O si Santo Alfonso Liguori, na nagturo ng mga epektibong paraan ng pagdarasal at ang kahalagahan ng paglapit sa mahal na ina. Ang mga aral na ito ay hindi lamang lumang kwento, ito ay gabay para sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ang pagdarasal ay nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga hamon, nagbibigay ng pag-asa kapag tila walang pag-asa, at nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Kaya ngayon, ipataas natin ang ating mga puso sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ito na itinuro mismo ng Birhen ng Lourdes.
Ito ang lihim na nais niyang gawin niyo. Ang panalangin ito ay may kapangyarihang magpabago ng mga imposible, magpagaling ng mga karamdaman, at magbigay ng solusyon sa mga problemang matagal nang bumabagabag sa inyo. Ito ay isang panalangin ng pagtitiwala, ng pagtanggap, at ng buong pagsuko sa kalooban ng Diyos. Sumama kayo sa akin sa pagbigkas ng mga salitang ito. Hindi kailangan ng matatalinhagang salita, kailangan lamang ng isang pusong mapagpakumbaba at buong pagtitiwala. Ngayon ay magtuturo ako ng panalangin na magpapalalim ng inyong koneksyon sa Birhen ng Lourdes. Ito ang panalangin na inihayag niya kay Santa Bernadette, isang panalangin na simple ngunit napakalakas. Ang panalangin ito ay magiging tulay niyo sa mga biyayang inihanda ng Diyos para sa inyo. Maghanda kayo. Ang kailangan lang ay ang inyong pusong handang tumanggap. Simulan natin ang pagdarasal na ito, na siyang susi sa inyong mga pangarap at kaligayahan. Ito ang 9 na araw na panalangin na ipinadama sa akin ng Birhen. Ang bawat araw ay isang hakbang papalapit sa inyong milagro. Unang araw, panalangin ng pagtitiwala. O Birhen ng Lourdes, aming inang mahal, sa iyong mga paanan kami ay lumalapit ng may buong pagtitiwala. Ikaw na nagpakita kay Santa Bernadette at naghatid ng mga mensahe ng pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Kami ay nagtitiwala sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Nananampalataya kami na sa pamamagitan mo, ang aming mga kahilingan ay mararating ang trono ng Diyos. Turuan mo kami na magtiwala ng walang pag-aalinlangan, tulad ni Santa Bernadette na nagtiwala sa iyo sa kabila ng lahat. Aming Ina, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming buhay, ang aming pamilya, at ang aming mga problema. Amen. Pangalawang araw, panalangin ng pag-aalay. O Birhen ng Lourdes, aming Ina ng Awa, iniaalay namin sa iyo ang lahat ng aming pasanin, lahat ng aming paghihirap, at lahat ng aming sakit. Ikaw na nakikita ang aming mga luha, ikaw na nauunawaan ang aming pagdurusa, tanggapin mo ang aming pag-aalay. Iniaalay namin sa iyo ang aming karamdaman, ang aming kawalan ng trabaho, ang aming mga sirang relasyon, at ang lahat ng bumabagabag sa aming puso. Ipinaubaya namin ang lahat sa iyong mapagmahal na kamay. Hayaan mong ang iyong pagmamahal ang maging gamot sa aming mga sugat, at ang iyong kapangyarihan ang maging solusyon sa aming mga problema. Amen. Pangatlong araw, panalangin para sa kalusugan. O Birhen ng Lourdes, inang nagpapagaling, ikaw na nagdulot ng napakaraming himala ng pagpapagaling sa iyong bukal sa Lourdes, hinihiling namin sa iyo ang lunas para sa aming mga karamdaman. Sa iyong kapangyarihan, ipanalangin mo kaming magkaroon ng malusog na katawan at isip. Kung mayroon sa aming nanghihina dahil sa sakit, hipuin mo sila ng iyong mga kamay na puno ng awa. Ipanalangin mo kami, O Birhen, upang kami ay gumaling at makabalik sa paglilingkod sa Diyos at sa aming kapwa. Amen. Pang-apat na araw, panalangin para sa kaginhawaan sa pinansyal.
O Birhen ng Lourdes, Inang nagbibigay, ikaw na nag-aalaga sa lahat ng iyong mga anak, dinggin mo ang aming panalangin para sa kaginhawaan sa pinansyal. Kami na nawalan ng trabaho, kami na nagpupumilit na matugunan ang aming pangangailangan, ipanalangin mo kami sa iyong anak. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad at biyaya. Tulungan mo kaming magkaroon ng sapat na ikabubuhay upang maalagaan ang aming pamilya at makatulong sa iba. Amen. Panlimang araw, panalangin para sa kapayapaan. O Birhen ng Lourdes, Reyna ng Kapayapaan, sa gitna ng kaguluhan at pag-aalala, hinihiling namin sa iyo ang kapayapaan sa aming puso at sa aming pamilya. Ikaw na nagdala ng kapayapaan sa mundo sa pamamagitan ni Jesus, ipadama mo ang iyong presensya sa aming mga tahanan. Tanggalin mo ang pag-aaway, ang galit, at ang lahat ng pumipigil sa aming magkaroon ng kapayapaan. Ipanalangin mo kami, Ina, upang kami ay maging instrumento ng kapayapaan at pagmamahalan. Amen. Pang-anim na araw, panalangin para sa pamilya. O Birhen ng Lourdes, Inang ng pamilya, inilalagay namin sa iyong pangangalaga ang aming mga pamilya. Ipagkaloob mo sa amin ang pagkakaisa, pagmamahalan, at pag-unawa. Tulungan mo kaming palakasin ang aming mga ugnayan at maging halimbawa ng pananampalataya sa aming mga anak. Kung may mga pamilyang nababali, ipanalangin mo silang magkaisa muli. Ingatan mo ang bawat miyembro ng aming pamilya mula sa kasamaan at gabayan mo sila sa landas ng kabanalan. Amen. Pampitong araw, panalangin para sa pagbabagong loob. O Birhen ng Lourdes, Inang nagtuturo, ipanalangin mo kami na magkaroon ng malalim na pagbabagong loob. Tulungan mo kaming makita ang aming mga pagkakamali, humingi ng kapatawaran, at lumakad sa landas ng kabanalan. Bigyan mo kami ng lakas na talikuran ang kasalanan at lumapit ng buong puso sa Diyos. Ipanalangin mo kami, Ina, na magkaroon ng pusong malinis at handang tumanggap ng kanyang grasya. Amen. Pangwalong araw, panalangin para sa lakas at patnubay. O Birhen ng Lourdes, Inang gabay, sa aming mga paglalakbay sa buhay, kami ay humihingi ng iyong patnubay at lakas. Ikaw na nagpatnubay kay Santa Bernadette sa kanyang misyon, gabayan mo rin kami sa aming mga desisyon. Bigyan mo kami ng karunungan upang makita ang kalooban ng Diyos at lakas upang sundin ito. Sa bawat pagsubok, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa, na ikaw ay laging kasama namin. Amen. Pansyam na araw, panalangin ng pasasalamat at pagtatapos. O Birhen ng Lourdes, Inang mapagpasalamat, sa pagtatapos ng 9 na araw na panalangin ito, nagpapasalamat kami sa lahat ng biyayang natanggap namin sa pamamagitan mo. Salamat sa iyong pagmamahal, sa iyong pamamagitan, at sa iyong patnubay. Lubos kaming nagtitiwala na ang aming mga panalangin ay dininig at ang iyong mga pangako ay matutupad. Patuloy mo kaming samahan sa aming paglalakbay at gabayan mo kami patungo sa iyong anak, si Jesus. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen. Ito ang panalangin, mga mahal kong kapatid, na nais ng Birhen ng Lourdes na gawin niyo. Hindi lamang ito isang panalangin na babanggitin niyo sa loob ng 9 na araw, kundi isang pagbabago sa inyong puso, isang pagbabago sa inyong pananaw. Ang Birhen Maria ay hindi lamang isang estatwa o isang larawan, siya ay isang tunay na ina na nagmamahal sa inyo ng buong buo. Nararamdaman ko sa puso na ang bawat isa sa inyo na taimtim na nagdasal kasama ako ay makakaranas ng kapangyarihan ng panalangin. Ang mga pagsubok na pinagdadaanan niyo ngayon ay magiging patotoo ng kapangyarihan ng Diyos sa inyong buhay. Ito ay para sa inyo, sa lahat kayo na nanonood at may pananampalataya. Huwag kayong mag-atubiling maniwala sa mga himalang kayang gawin ng Birhen ng Lourdes. Ang bawat sandali na ginugugol ninyo sa panalangin ay hindi nasasayang. Sa katunayan, ito ang pinakamahalagang oras na inilalaan niyo sa araw. Ang Birhen ay nagsasabi sa atin na sa pamamagitan ng pananampalataya at panalangin, ang lahat ay posible. Kayo ay makakatanggap ng kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. Kayo ay makakaranas ng pagpapagaling na higit pa sa kayang gawin ng medisina. Kayo ay makakatuklas ng mga solusyon sa mga problemang tila imposible. Ang lahat ng ito ay posible sa kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng Birhen Maria. Kayo na palaging nagko-comment dito, na nagbabahagi ng inyong mga kwento, ang inyong pagtitiwala ay may malaking halaga. Binabasa ko ang bawat comment nina Maria, Jose, Ana, at lahat ng pangalan na ibinabahagi niyo. Ang bawat pangalan ay isang panalangin na binabanggit ko sa aking puso. Ang Birhen ay nakikita ang inyong katapatan, at hindi niya pababayaan ang bawat isa sa inyo. Ito ang aking pangako sa inyo, hindi lamang bilang isang tagapaghatid ng mensahe, kundi bilang inyong kapatid sa pananampalataya. Kaya, mga mahal kong kapatid, huwag ninyong kalimutan ang panalangin ito. Ulitin niyo ito araw-araw sa loob ng 9 na araw, o higit pa, hanggang sa maramdaman niyo ang pagbabago sa inyong puso at sa inyong buhay. Hayaan niyong ang pananampalataya ang maging gabay niyo. Ang bawat isa sa inyo ay karapat-dapat sa mga biyaya ng Diyos. Ito ang oras para ipakita ang inyong pananampalataya sa Birhen ng Lourdes. Para makapagdasal ako para sa inyo, isulat ang inyong pangalan sa comment section. Hayaan niyong dalhin ko ang inyong mga pangalan sa aking personal na panalangin. I like ang video na ito bilang act of faith sa kapangyarihan ng Birhen Maria. Ang bawat like ay isang pagpapatunay ng inyong pagtitiwala. At sa wakas, I share ang video na ito sa 9 na tao, dahil ito ang sacred number ng novena. Hayaan niyong kumalat ang mensahe ng Birhen ng Lourdes at ang kapangyarihan ng panalangin ito sa mas maraming tao. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang isa pang makapangyarihang mensahe mula sa Birhen ng Fatima na may direktang kaugnayan sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Maraming salamat sa inyong panonood at pananampalataya. Naway pagpalain kayo ng Diyos at ng Birhen ng Lourdes. Amen.